Magandang umaga, mga lodi. Nagtatalo kami sa aso na to. Dahil akala namin babae yung aso bagong panganak. Ayan, oh. Marami ang suso. Oh, parang nanganak, oh. Tingnan mo. Parang nanganak siya. Nanganak, ang lalaki ng ano. Oh, yan, ganyan, oh, ganyan, oh, ganyan, oh. Oh, ganyan. Pag nakatalikod lang yan, may itlog. <laughs> May itlog. <laughs> Nagtatalo kami ng driver. Akala namin babae. <laughs> May itlog lang iya itong aso na to. Lang yan, may itlog, oh. Akala namin babae. <laughs> Ano? Ano, nakita mo na? Ayan. Ayan, oh. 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 Dami susuan, oh. Tapos pag nakatalikod, oh, may itlog. Oh, di ba? Lalaki, eh, hindi ko alam to kung babae o lalaki. Alam. Oh, ano? Oh, di ba? Okay, thank you so much.